Idol, at isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Yun at welcome back muli sa ating YouTube channel. Yun at patuloy po nagpapasalamat sa inyo mga idol. At walang sawang sumuporta sa aming video ni Idol Jm mga idol. At maraming salamat po sa inyo lahat. Yan at another vlog na naman tayo mga idol. At muli at kasama natin si Idol Jm mga idol.
Yun mga kaidol.
Yun. Yun oh.
Babalik naman tayo mga kaidol.
Ayun. Yan at syempre at maraming salamat po sa inyo lahat mga idol.
Mga kaidol.
Sa mga hindi nag-isip ng ads mga idol. At maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng video na Idol Jm mga idol. Yan. Yun at yun po.
Ito mga kaidol, ampain natin mga kaidol. Pugita!
Yun, kugi time.
Oh.
Yun, octopus mga idol. Yan ang pamain namin mga idol. At syempre, at hiwa-hiwa lang yung mga idol. Yan at umpisa na tayo.
Umpisa na.
Yun, umpisa na po ang labanan mga idol.
Ito mga kaidol.
Yun, bam, ay. Sa bugsay, bugsay. Diyan sa ano, wag dyan. Kay yung bangka, hiniram namin ni Kuya mga idol. Diyan.
Ay, ito mga kaidol.
Yan. Maghiwa lang si idol ng galamay, galamay. Gaway-gaway lang.
Ah, bigat mga kaidol.
Bigat. Yan, nahirapan mga idol, oh. Ay, yun, oh. Yun.
Sana mga kaidol.
Hiwa-hiwain mo. Hindi natin yan maubos, eh. Yun. Ayun. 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 Yun. Arya. Simulang arya mga idol.
Ah, yan na mga kaidol.
Arya na. Ayun. Isang kawit lang para silver matamaan. Yun, oh.
Ah, kadulas ang mga pugito mga idol. Kadulas.
Dulas no, kudulas. Yan. Pinakaunang arya na Idol Jm mga idol.
Mga kaidol.
Tugkan na.
Baik mga kaidol.
Yun. Huli mga idol.
Huli mga idol.
Unang huli kagad. Uy, uy.
Oh, naglaban mga idol.
Diskarte lang yun, diskarte. Yun, unang huli mga idol.
Uy, saging-saging mga idol.
Yun, saging-saging. Banana, banana.
Banana.
Banana, banana, em. Yan, unang huli mga idol. Diyan lang, em.
1-0.
Ulam lang yan, pang ulam.
Yun.
Sana makasunod pa. Dapat na mga idol.
Sana may kasunod pa, Em. Huli na naman mga idol.
Oh, huli na naman.
Yun. Galing mo talaga, Em. Wala ka talaga pinagbago, Em. Yun.
Siguro ito mga idol. Parang saging-saging na naman mga idol.
<laughs> Ramdam na ramdam, Em.
Oh, nakasiglaban mga idol.
Lumalaban na.
Uy, huli na.
Yun na, Em.
Uy, tambak.
Mga idol.
Tambak na naman mga idol.
Tambang yun ay. Pangalawa mga idol. Eh. Yun. 2-0. Yun, no?
2-0 na.
Pain na naman, Em.
Mga idol.
Isang gawit lang, Em. Para sulbor.
Hindi na, suyupin man nila mga idol.
Suyupin, suyupin.
Ano mga idol.
Iyon, no?
Mga idol.
Huli na naman. Pangatlo, mga idol.
Naman.
Liit lang mga idol.
Wait lang.
Lang. Huwag mga idol oh.
Ha?
Ano naman?
Iya, katambak. Dami katambak rito ma.
Dami na spot na ito. Dami na tambak.
Dami katambak yan. 3-0.
Bo!
Hinablot ka agad mga idol.
Oh! Oh! Katambak na naman! Ah! Dami katambak dito. Spot na ito mga idol.
Yun. Huli na naman mga idol.
Siguro mga idol. Ito siguro ito mga idol. Uy, banana naman mga idol.
Ha?
Banana na naman, banana.
Yun.
Saging-saging.
Wala pang, hindi pa patake yung malaki isda em. Yun. Dami na mga idol oh.
Hindi pa umatake mga malalaki. Hindi pa siguro sila nakapunta.
Yun.
Huli na naman mga idol.
Oh, huli na naman. Dami pala dito mga idol.
Huli na mga idol oh.
Ito na mga idol.
Yun, huli na mga idol.
Uy, dalawa.
Ha?
Wah, dalawa. Ah, dalawa pa mga idol.
Yung pas dalawa mga idol.
Mga idol, oh. Gigutom siguro ito mga idol. Ang dalawa na ito mga idol.
Ha?
Baka nag-agawan mga idol.
Nagagawan. Dali dalawa na tayo no. Gala. Yun. Dalawang piraso.
Sinumpa ka na.
Yun. Isa. Sobrang takaw ng isda na yun, Em. Yun. Yun. Yun, no. Riyan na naman, Em. Riyan na naman.
Oh, wala pa mga idol. Liit ang huli natin mga idol.
Huli mga idol. Oh, uy. Uy. Eh. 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 Uy. Eh. Daling, Em. Yun. Sigurado malaki na, Em. Umatake ng malaki isda, Em. Okay, sobrang, Em. Yun. Nagparamdam na mga idol, yung malaki isda. Yun. Tingis, napakalaki yan. Sobrang, Em. Lingaw. Madako. Yun.
Idol.
Laki yan mga idol. Okay. Gusto mo na tulong, Em?
Ito na.
Tiga, kaya daw mga idol. <clears throat> Kaya daw.
Hindi pa ba naman?
Padala, padala.
No.
Diyan nakatakas!
Oh, sayang em.
Dah!
Sayang mga idol, makabitaw.
Dah!
Matake na sana pero kabitaw.
Huli.
May huli em?
Parang may huli pa mga idol.
May huli.
Dah! Lagi hab!
Ha? Kaya pala mga idol, kinain mga idol oh.
Dah!
Duh, sayang em.
Sayang.
Eh, ano, ipain mo ilot em.
Ito pain.
Ipain mo. Tanggalin mo ng ano yung ano niya. Di nakaabot mga idol. Sayang, bigla kasing hinablot. Diyan, subukan namin pain yan mga idol. Baka sakaling balikin. O baka hindi natamaan yun, no?
Sayang mga idol. Nakakis.
Sana hindi natamaan no?
Dami.
Yan. Uy. Ibalik yung pain mga idol. Balik. Yun. Yun. Ito, ito, yun. Yun, mga idol, oh. Yun. Ariya. Yun, oh.
Sana mga idol, balikin mga idol. Sayang mga idol.
Sana may kasama im o balikin im. No?
Balikin kalaki sa graba mga idol. Sayang. Idol.
Eh, plaster, plaster mga idol. Kinain ka agad.
Mga idol.
Okay. Yun, im. Yun. Binalikan din sa wakas mga idol. Okay, kita ko. Okay, laki mga idol. Dala si Idol G mga idol. Okay. Sabi mo lang kung kailangan tulong im. Yan, kayang-kaya im.
Kaya.
Yo, kayang-kaya daw mga idol. Baliwala. Baliwala na. Yun. Kalaki mga idol. Yan.
Oh.
Okay.
Idol.
Okay, kalaki mga idol.
Oh.
Sigurado yan im. Kalaki im.
Ah.
Okay.
Ah. Idol.
Yun, napadalim, wala. Napadalim im. Okay. Okay.
Ah. Sayang mga idol, mahuli ito mga idol. Ano siguro ito?
Okay mga idol. Sigurado na yan im.
Ah. Okay, siguro ito mga idol. Ah, ayun mga idol oh.
Ha? Yun na. Eh, tugos, tugos im. Tugos lang. Tugos. Tugos im.
Oh!
Yun na mga idol. Yun na mga idol oh.
Idol.
Napakalaki. Okay. Yun na mga idol. Kita ko. Laki im. Yun.
Woo! Woo! Ang laki! Woo! Woo! Ah! Woo!
Yun, galing na im. Yun, tanggal agad. Yun, yun.
Ah.
Yun, tumuli natin mga idol. May matay. Buhay natin yan mga idol. Yeah. Yun. Yun mga idol oh. Grabe. Yan huli natin mga idol. Yun, unang huli natin sa lapo mga idol. No. Grabe. Yan, ariyan naman si Idol Jm mga idol. Yun. Ariyan naman mga idol.
Ah, yan na naman. Sana may kasunod pa yung mga idol.
Yun, sana may kasunod na.
Wala na rin tayong pangpain na kuan mga idol na buhay. Lapit na may matanggal mga idol.
Ha?
Lapit matanggal.
Huli ka agad mga idol. Biglang hinablot.
Agad ba?
<laughs> Sunod-sunod no?
Agad agad mga idol.
Parang maliit yan, ma. Ih. Siguro yung malaki mga idol. Ih.
Uy! Lapo mga idol. Oh, lapo!
Yun.
Medyo.
Yun, tanggal mga idol. Yun, no.
Ayan, medyo, medyo.
Bali, dalawa na mga idol. Yun. Ariyan naman. Baka sakaling may kasunod pa.
Wala na tayong pain mga idol.
Ha?
Wala tayong pain.
Uuwi tayo.
Kanat. Nangin na mga idol na.
Hangin na rin, no?
Nangin na rin ha.
Ito mga idol.
Kumalma na yung kain mga idol. Kumalma na.
Mga idol. Huli. Uy, lapo na rin mga idol oh.
Yun, tignan natin. Yun, lapo mga idol. Maliit lang, maliit.
Wait lang.
Yun, pangatlong lapo mga idol oh. Yun, tatlo na mga idol. Ariya, baka may kasunod pa. Yun. Ano yun? Wala na?
Oh. Mga idol.
Ha?
Wala na.
Wala na?
Wala.
Wala daw mga idol. Yun at uwi na kami.
Tayo mga idol.
Yun. Uwi na tayo.
Wala.
Yun. Yan, ligpit na sa Idol Jm mga idol. Yan, ito yung huli namin mga idol oh. May tatlong lapo kami. Isang malaking tiger mga idol, saka dalawang lapo. Yan, isa mga kalahating kilo mga idol. At ito pa mga idol, yung huli ni Idol Jm. Yun. Yun, dami mga idol oh. Yan. Dami mga idol. Yan at uwi na kami. Yan, uwi na tayo.
Wala na.
Ha?
Oh.
Uwi na ta? Yun. Yun mga idol, update ko lang kayo kung nasa isla kami mga idol. Yun oh, uwi na tayo no. Yun, let's go, M. Ano na, uwi na ta. M, ito na yung kinita M no. Yung anong sabi ng ano M, yung resibo.
Mamaya pa daw dahil hindi pa nagdating.
Dadating yung bangka. Yan, resibo lang yung binigay ni Idol Jm mga idol.
Kasi daw, sabi daw ng ano, ng binibenta ni Idol Jm mga idol ay mamaya pa daw ibigay kasi nagbiyahe pa daw ng Coron. Kaya ito muna mga idol yung resibo binigay. Yan. Yung lapo mga idol kumita po ng 1,300, 3,000 kasi yung presyo. 3,000 yung presyo mga idol. Tsaka yung tiger 2.5, tig 500 ang kilo. Kumita po ng 1,500. Tsaka yung under 0.4, kumita po ng 200. Bali, kumita po ito dito mga idol ng yung buhay, kumita po ng 3,000. Yan. At saka yung KB mga idol. Yun, 3.5, kumita po ng 350. Yan. Bali, resibo lang binigay ni Idol Jm mga idol. Si Idol Jm nang kumuha dun sa ano. M, ikaw nang balang kumuha, M.
Ako nang bahala mga idol.
Yun, si Idol Jm di nang balang kumuha dun sa ano, sa binta niya.
Idol, itago ko muna, itago ko ito, idol, itago.
Itago yung resibo no.
Para hindi mawala.
Yun. Yan at hanggang dito na lang mga idol. At sa wakas, kumita rin kami ni Idol Jm kahit papano mga idol. Yan at hanggang dito na po mga idol. At thanks for watching po at God bless po sa inyo lahat.
Maraming salamat po mga idol.
Ayun.